Kalbi, kalbi, kalbi. Boy, pati nga boy. Oh, Yung ano, detalye. Ayan, guys. So, pala nyo, ano? Kala nyo, ano? Parang in-sticker. Tinan nyo, oh. Kala nyo, pinag-sita. Grabe, oh. Kable ng, ba ng bar ko, boy. Kable ng bar ko. Oh, si Snoopy. Stoy, kable ka na. Nagkakable ka na dyan. Kakable ka. Ay, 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 ay. Kala lang, putol. Urgente ka dyan, ha? Babata ng computer. Ayun <laughs> nga. <laughs> e, Tingin nga, boy. Ayun nga. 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 Ayun Magkano to? Mura lang yan. Hindi pa. Eh, ito ba yung sinusuot sa ano, kamay? Oo. Oh. sa palengke. Yung mga sinusuot ng tricycle driver. Grabe kasi yung oh. Ah, subuy, oh. Ito, e, oh. No. Pag-uwi ko kama ka ulit, meron pa eh. Dito pa sa kabila oh, tsaka sa leeg boy. Dito pa sa paa. Para sa kalin na ko. Para sa kalin na ng mga kamo. No. Pagawa ka na rin. Ako Ate Marcel, ano lang yan eh. Kaya na lang yan, di ba? Oh, gusto ko mga mukha, mga mukha ni kaya na, hindi Bye. Bye. Bye Snoopy, kanina, kanina doon ka lang ah. Parang ano, di ba? So, sobrang detalyado. Ilang, ilang session daw yan? Ha? ng touch ni, ano? Ganda ng tato, parang armband niya. Tanong mga kay Jeffrey ilang session. Ang ano to, 8 to 9 sessions, kada session 12 hours tinata tinano. Tinatapos 12 hours yung ginagawa kada session, 8 to 9. Napakasulit nun boy. Napakasulit <coughs> nun tato. Snoopy doggy! Love love. Love love Snoopy. Ganyan din sa Japan. Oo, oh, mga parang tato sa Japan. Snoop, tara. Kapag sa Japan, tato? Yeah, I don't know. Adam. O parang sa Japan. Yung tato. Ah. Masakit. Dok. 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 Dyan. Dok. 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 Sa baba, sa bicep, di ba? sa yung Yung baba ng bicep, itong parte. Pakasakit. Hindi naman ako pakasakit. Lasing ka ba yan yung tinatatuan? Hindi. Anesthesia. Maayos <laughs> ako. Anong iba? Nakadrugs. Kaya pala ng drugs ko. pa kulat niya na dito. Anong kulat ka ka Anong nangyayari talaga ako ni ko? Ang Kasi sanay ka naman, no, sakit bumalik ka. Hindi ko ka. Sa una, natatakot ka, ano. Pero kapag matagal na yung papamahal, talaga pa rin. Pakinig okay, ka muna. Kapag okay, natatagal na yung papamahal yung pare. Papa Para pagpaulit paulit-ulit na, nagiging na lang sa'yo. Kasi mahal mo yung tao eh. Ganun yung ko Ang sakit na.

Ah, di pala tatalap. Ang hirap, guys, tanggalin ng itim niya kasi nga sumuot sa may, ano, winelding na, no, bakal. Nung kala, Kuya Jay. Ang laki na ni Snoopy. Talang talda ano. ano, na. Yung Jay, po, eh. Ayun, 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 Rapper 'yan dito guys sa Korea. Rapper. Pero napakalambot sa. <laughs> <So, laughs> pag nag pag nag